Pauwi na po tayo. Maraming niyog. Sana makakita po tayo ng niyog na dalawang uh, tubo. O sanga. Uy. Uy, uy, uy. Dalawang tubo. Hmm, tubo. Hmm. May sanga. Ano nga pa naman? Hmm. Oops. Oh.
Wapo na.
May sanga. May sanga sa amin, no?
Hmm, hmm. Duwag busana. Hmm.
Oh, dua iyang ako. Hmm? Oh, oh, bukas kid. Okay.
Ari lang ano mo yo.
Ha?
Ari lang.
Hindi man siguro ba patay ah?
Wala, wala, wala man na sa kaya ari diyo.
Oh.
Kati kaya na. Bah.
Oh.
Baw.
Oh.
Baw. Grabe ba?
<laughs>
Bigat ba? Bertubis kid. One, two, three.
Uy, okay.
Grabe.
Hmm.
Hindi na ano kayo may gamot na sa ari wala na.
Hmm.
Pero dalon ta lang eh.
Dala lang naman kasi isa mata pa na.
Ayan na.
Ano?
Oh, ayan naman.
Ayan oh.
Grabe ba?
May may sanga oh. Ayan oh.
Ayan naman ito naman tupad lang ka na.
Hmm. Dalawang tubo. Ayan oh, may sanga na po yan ano?
Dua na. Dua po dua ubos.
Niyog. Oh.
Dalawang sa isang puno.
Dalawang sanga. Isang puno. Ito yung ano niya, naputol pero okay naman ito.
Grabe na.
Wow, gwapo.
Yan lang di po na
Ano?
Ano ko lang dara.
Yeah.
Bago sabi ko sa amin.
<clears throat> Ha?
<laughs> Ya, something kandungan ba?
<laughs> Gwapo pagtubo yo.
Ano eh, mapuwi na eh, ito dugod dawin.
Hmm.
Hari wala naman. Talong naman.
Ano niya ito ubang?
Alam mo lang dyan nga iya ang mga lawas may sangkap sangkap mo.
Eh, pangkarga.
Sangkap mo.
Ang ano?
Hmm.
Sa akin ko
Tsamba pa.
Mabang mo bira ko na diyan nga lawas, bilin diya pong gamot na.
Hmm.
Di tibay na na.
Sinukuan. Are brado. Ito yung sinukuan.
Sinukuan.
Dahon ng sinukuan yan. Baka makakita ka dyan. Parang uh, heart o di, o di kay paru-paro.
Heart.
Yung pakpak ng paru-paro.
Parang sapatos ng ano ah, baka.
Hmm.
O sapatos ng ano
Hmm.
kabayo.
Yan, swerte.
Ano sa training mo? Kita pa no?
Swerte.
Ay.
First time kita mo naman.
First time mo no.
Swerte na.
Hindi ka kita.
First time.
Mo nang bago sa milyon, di ko makita pa mo ra.
Hmm.
Bay mong gamot na tatlong bilog ka may gawid sa ano may kira tatlo.
Ha?
Apat. Di ko madara sa tatlo.
Ang? Oh.
Kaya pulsa ano nga. Ba, Trinity.
Ha? twenty, oh. Gwapo na.
Holy Trinity ko.
Tibuksan mo, Meg.
Ha?
Buksan mo. Ha?
Wala binangon.
May araw sa bag ko.
Karon to binangon mo?
Uy.
Ito mas motor.
Dito lang.
Lipat mo kung maging bukas eh.
Ha?
Ano ni unawan dyan, nahuli mo.
Sa sa sa, sa buli na ang kwan. Ang iyang uh, balukan. Swerte. Ayan.
Ito na.
May sanga. Tubo niya dalawa.
Ang gawin mo naman. Ay, hindi ito sa plastic lang.
Ah. Hmm.
Yeah.
Okay.
Tara, Trinity, tingnan natin kung may laman.
Hmm. Yan, buksan natin.
May laman.
Okay.
Uy.
Away.
Lubok na siya.
No more.
Ah, may chance na.